Ang mga karagatan ng mundo ay napakakaunti pa lamang ang nasasaliksik, na kung ikaw ay sumisid ng mas malalim pa sa 3,500 metro, may malaking posibilidad na makakatuklas ka ng bagong uri ng organismo na hindi pa kilala sa agham. Gayun din, may mataas na tsansa na makatagpo ka ng mga basura at kalat. Ang mga karagatan ay sumasakop ng higit sa 70% ng ibabaw ng mundo. Ang karaniwang lalim ng mga karagatan ay humigit kumulang 3.7 kilometro, at dahil ang liwanag ay nakakapasok lamang hanggang sa 100 metro, ang kadiliman ay naghahari sa malalim na bahagi ng tubig. Kung paiiralan pa natin ang pahayag na ito, masasabi natin na dahil ang karamihan ng mundo ay natatakpan ng tubig, nangangahulugan ito na ang malaking bahagi ng ating planeta ay nababalot ng ganap na kadiliman. Ang tubig sa mga karagatan ay bumubuo ng halos 76% ng kabuuang tubig ng mundo. Ang bahagi ng sariwang tubig kumpara sa tubig alat ay napakaliit, kaya't kung ang lahat ng sariwang tubig na umaagos sa karagatan ay ikakalat sa ibabaw nito, ito ay magiging kasing kapal lamang ng humigit kumulang 1.25 metro. Dagdag pa rito, 74% ng lahat ng buhay sa mundo ay matatagpuan sa karagatan. Nangangahulugan ito na tayong mga naninirahan sa lupa ay kabilang sa isang napakaliit na minorya. Kaya anong mga misteryo ang nakatago sa kailaliman ng mga karagatan? Habang lumalalim tayo, mas nagiging kakaiba ang mga nadidiscover natin. Tila mas marami pa tayong alam tungkol sa ibabaw ng Mars kaysa sa kailaliman ng mga karagatan ng ating planeta.
有人。
Ano kaya ang nagaganap sa pinakamalalim na bahagi ng mga karagatan? Hindi natin alam, o hindi natin alam noon, hanggang kamakailan lamang. Ang kakulangan ng liwanag at ang matinding presyon sa bahaging ito ng karagatan ay nagpapahirap sa pagsasaliksik. Ngunit ngayon, magsisimula tayo ng isang paglalakbay sa pinakasulok ng mga karagatan upang alamin kung ano ang itsura ng ilalim nito, kung ano ang binubuo nito, at kung ano ang mga nangyayari roon.
Okay.
Sino ang nakakaalam kung ano ang mahahanap natin doon? Sususugan natin ang mga lugar na may pinakakaibang kalagayan. Ano nga ba ang natagpuan sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan? Magsisimula ang ating hindi mapaniwalaang paglalakbay. Magkakaroon tayo ng ilang tigil sa mga mahalagang bahagi hanggang makarating tayo sa pinakailalim. Sa 40 metro, ito ang pinakamalalim na kayang sisirin ng mga kolektor ng perlas ng walang anumang gamit sa pagsisid. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng paghinga ng malalim at pagdaos-daos pababa. Sa puntong ito, ang tumitinding presyon ng tubig ay nagpapalabas ng hangin mula sa kanilang baga, kaya't ito rin ang limitasyon ng recreational diving. Sa 200 metro, 90% ng lahat ng buhay sa dagat ay matatagpuan sa antas na ito ng karagatan, dahil ang liwanag ay nakakapasok pa sa lalim na ito. Ang phytoplankton, na sumusuporta sa isang malawak na biomass, ay tumutubo sa lugar na ito at nagiging pagkain para sa maliliit na crustaceans. Ang mga ito naman ang pagkain ng mga isda at mas malalaking hayop dagat tulad ng mga balyena.
Habang patuloy tayong sumisisid, mas kaunti ang liwanag at mas kaunti ang buhay. Pumasok tayo sa tinatawag na Twilight Zone. Sa 332 metro, ito ang record ng pinakamalalim na pagsisid gamit ang scuba diving equipment. Walang sino man ang nakatuntong sa mas malalim na bahagi ng walang bathyscaphe, isang uri ng submersible vessel. Sa 565 metro, ito ang pinakamalalim na naitalang pagsisid ng isang emperor penguin. Sa lalim na ito, halos walang nangyayaring photosynthesis dahil kulang na ang liwanag, kaya't wala nang halos tumutubong halaman. Ngunit kahit papaano, may mga isda pa ring natatagpuan dito, ngunit hindi na ito ang pinakaangkop na kapaligiran para sa karamihan ng mga hayop. Hindi sila naghahanap dito ng magandang buhay, kundi naghuhukay ng mas malalim upang magtago mula sa mga mandaragit. Sa lalim na 1,000 metro, ito na ang dulo ng tinatawag na Twilight Zone, kung saan halos wala ng liwanag ng araw, mas mababa pa sa 1%. Subalit natutunan ng mga naninirahan dito na maglabas ng sarili nilang liwanag gamit ang mga bioluminescent na kemikal na reaksyon upang makaakit ng kanilang mga biktima o itaboy ang mga mandaragit. Sa lalim na ito, nakakakita tayo ng mga organismo na nagpapakita ng mga kakaibang estratehiya upang mabuhay. Ang mga siphonophores, halimbawa, ay malapit na kamag-anak ng mga dikya. Nabubuhay sila sa mga kolonya na nakapalibot sa isang mahabang tubo, na nagsisilbing kanilang karaniwang sistema ng pagtunaw. Sa paglalim ng karagatan, mas nagiging kakaiba at hindi pangkaraniwan ang mga anyo ng buhay, bawat isa ay tila ibang nilalang mula sa ibang mundo. Sa lalim na 1,027 metro, narating ng isang submarinong militar ang isang record na dive. Habang lumulubog pa tayo, pumapasok tayo sa tinatawag na Midnight Zone, kung saan ganap na kadiliman na ang naghahari. Sa lugar na ito, napakabihira ng pagkain, kaya't napipilitin ang mga organismo na magtipid ng enerhiya. Marami sa mga nilalang dito ay hindi aktibong nangangaso kundi umaasa sa pag-anod ng tinatawag na sea snow, maliliit na partikulo ng mga patay na isda, halaman, at alikabok mula sa ibabaw ng dagat. Sa lalim na 2,200 metro, ito ang lugar kung saan sumisid ang higanteng pugita, at higit pang malalaking sperm whales, kung saan minsan silang naglalaban sa nakamamatay na labanan. Dito rin matatagpuan ang anglerfish, na may luminescent na palikpik na ginagamit upang maakit ang kanilang biktima. Ang nag-aalab na pain nito ay tila isang masarap na pagkain, subalit ang liwanag ay nagmumula sa simbiotikong bakterya. Sa lalim na 6,100 metro, dito inihihimlay ang mga transcontinental internet cables sa sahig ng karagatan. Mahigit 90% ng karagatan ay nasa ganitong lalim, itinuturing na ilalim na ng dagat. Subalit, may mga lugar kung saan ang dagat ay lumulubog pa ng mas malalim kaysa sa sarili nitong sahig. Pumunta tayo sa pinakakilalang malalim na lugar, ang Mariana Trench. Matatagpuan ito sa hangganan ng dalawang lithospheric plates, ang Pacific Plate at Philippine Plate. Nabuo ito dahil sa subduction o pagdausdos ng isang plate sa ilalim ng isa pa. Naging ganap ang porma nito humigit kumulang 180 milyong taon na ang nakalipas, noong nagsisimula pa lang mabuhay ang mga unang mamal sa lupa.
Ang Mariana Trench ay hindi isang simpleng butas sa sahig ng dagat, kundi isang napakalaking formation na may lalim na 2,500 kilometro, higit pa sa 5 beses na haba ng tanyag na Grand Canyon sa Estados Unidos. Bagamat makitid ito, na may average na lapad na 70 kilometro, mayroon itong ilang lugar na higit pa sa 10,000 metro ang lalim. Ang pinakamalalim na lugar ay ang Challenger Deep, na matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng trench, 340 kilometro mula sa isla ng Guam. Ayon sa iba't ibang datos, ang pinakamalalim nito ay umaabot mula 10,028 metro hanggang 11,034 na metro sa ilalim ng dagat. Sa silangan ng Challenger Deep, matatagpuan din ang Sirena Deep na may lalim na 10,809 na metro. Kahit na ito ang pinakamalalim na lugar sa karagatan, hindi ito ang pinakamalapit sa gitna ng mundo. Dahil ang ating planeta ay hindi perpektong bilog, mas malapit ang sahig ng Arctic Ocean sa gitna ng mundo kumpara sa ilalim ng Challenger Deep. Dahil sa napakalaking sukat ng Mariana Trench, mayroon itong natatanging kapaligiran na may dramatikong pagbabago ng mga kondisyon. Sa tuktok ng trench, sa lalim na 414 na metro, naruroon ang Daikoku Volcano, kung saan maaaring makita ang bihirang pagtagas ng purong tuno na sulfur sa ilalim ng tubig. Mas kamangha-mangha pa rito ang tinatawag na black smokers, mga hydrothermal vent na matatagpuan sa lalim na 1,600 metro, na naglalabas ng tubig na may mataas na mineral at umaabot sa 450 degrees Celsius ang temperatura. Ayon sa mga teorya, maaaring dito nagsimula ang buhay sa karagatan bilyong taon na ang nakalipas. Matagal nang iniisip ng mga siyentipiko na walang buhay na maaaring umiral sa pinakamalalim na bahagi ng trench. Ngunit sa kabila ng mataas na presyon at lamig na halos 1 degree Celsius, may mga organismong nakakatagal sa ilalim ng Challenger Abyss, patuloy na nagpapakita ng kakaibang kakayahan ng buhay upang makibagay sa kahit anong kondisyon. Sa simula, ang mga unang ekspedisyon ng tao sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan ay nagbigay ng kakaibang mga resulta kaysa sa inaasahan. Noong 1960, dalawang Amerikano, sina Jacques Piccard at Don Walsh, ang naging unang mga tao na bumisita sa Challenger Deep, ang pinakamalalim na bahagi ng Mariana Trench. Sa pamamagitan ng deep diving research vessel na tinatawag na Trieste, sila ay lumubog hanggang sa lalim na 10,918 metro sa loob ng 5 oras. Sa kabila ng makasaysayang ekspedisyong ito, halos wala silang nakita dahil sa kapal ng silt na itinulak ng kanilang aparato. Gayunpaman, sa ilalim ng ilaw ng kanilang searchlight, nakakita sila ng isang patag na isda, isang pambihirang tuklas na nagpapatunay na may buhay sa ganoong kalalim na bahagi ng karagatan. Isang malaking balita ito sa larangan ng agham, ngunit hindi pa sapat ang ebidensya upang masabing buhay talaga ang mga organismo doon. Kinailangan ng mga siyentipiko na maghintay ng ilang taon bago muling makapagsagawa ng mga karagdagang ekspedisyon. Ang paghihintay ay natapos noong ika-24 ng Marso taong 1995, nang ang isang Japanese probe na tinatawag na Kaiko ay ibinaba sa pinakamalalim na bahagi ng Mariana Trench. Naitala nito ang lalim na 10,911 11.4 metro, at nagdala rin ito ng mga sample ng silt, na naglalaman ng microscopic na mga organismo, na tinatawag na foraminifera, mga single-celled organisms na may mineral skeleton. Noong Hulyo taong 2011, isang panibagong ekspedisyon gamit ang mga digital camera at mga powerful flashlight, ang nagpasimulang tuklasin ang pinakalalim na bahagi ng karagatan. Ang pinakakamangha-manghang tuklas ay ang isang higanteng foraminifera, na may sukat na mahigit 10 sentimetro, isang napakalaking laki para sa mga single-celled organism. Noong 2012, naganap ang isa pang makasaysayang dive, na pinangunahan ng Hollywood filmmaker na si James Cameron, gamit ang Deep Sea Challenger, pang isang taong sasakyang pandagat. Sa mga sample ng lupa na dinala mula sa paglalakbay, natuklasan ng mga siyentipiko ang halos 200 na uri ng mga invertebrate. Pagkatapos, noong Disyembre taong 2014, isa pang ekspedisyon ang umabot sa lalim na 8,145 metro at natuklasan ang mga complex multicellular organisms. Isang kakaibang isda na kahawig ng snailfish ang nadiskubre, na kinikilala bilang pinakamalalim na uri ng isda sa ngayon. Sa kalaliman na ito, walang ibang isda ang nakita maliban sa snailfish, at ang magandang balita, wala itong natural na mga kalaban sa kalalimang iyon. Ngayon, tunguhin natin ang kabaligtarang bahagi ng mundo upang tuklasin ang isa pang kaakit-akit na kalaliman sa karagatan, ang Puerto Rican Trench. Matatagpuan ito sa hangganan ng Caribbean Sea at Atlantic Ocean, sa ibabaw ng isang geological pit. Ito ang pinakamalalim na bahagi ng Atlantic, na may pinakamababang lalim na 8,376 na metro, na tinawag na Milwaukee Depth, bilang parangal sa barkong pandigma ng US Navy na Milwaukee, na siyang unang nakatuklas nito noong ika-14 ng Pebrero taong 1939. Ngunit hindi eksaktong nasukat ang lalim nito hanggang sa taong 2018, gamit ang makabagong teknolohiya. Kalaunan, noong ika-19 ng Disyembre taong 2018, si Victor Vescovo, isang retiradong US Navy officer, ay matagumpay na lumubog sa pinakamalalim na bahagi ng Puerto Rican Trench gamit ang DSV limiting factor. Katulad ng ibang malalim na bahagi ng karagatan, ang Puerto Rican Trench ay isang lugar ng matinding aktibidad ng lupa. Noong ika-11 ng Oktubre taong 1918, isang lindol na may lakas na 7.3 magnitude ang nagdulot ng tsunami na puminsala sa kanlurang baybayin ng Puerto Rico, na pumatay sa mahigit 100 katao at nagdulot ng pinsalang aabot sa 10 milyong dolyar. Ayon sa ilang mga geoscientist, may posibilidad na ang malakas na bulkanikong pagsabog sa hinaharap ay magdulot ng malawakang kalamidad. May isa pang kakaibang katangian ang trench na ito, isang geological anomaly na natuklasan ng NASA. Ayon sa kanila, may napakakapal na geological formation sa ilalim ng trench na nagdudulot ng mas mataas na gravitational pull sa ibabaw ng dagat, na nakakaapekto sa mga navigation devices at nagiging sanhi ng pagkakamali sa kanilang mga sukat. Pagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa Kermadec Trench sa Pacific Ocean. Ang Kermadec Trench ay isa pang malalim na bahagi ng karagatan na halos kasinlaki ng Mariana Trench. Matatagpuan ito sa silangan ng Kermadec Islands at konektado sa Tonga Trench sa Hilaga. May haba itong 1,200 kilometro at unang nadiskubre noong 1889 ng isang ekspedisyon ng British ship na Penguin. Ang lalim nito ay 10,040 metro, halos katulad ng Mariana Trench. Isang nakakaaliw na bahagi ng Kermadec Trench ay ang mga kakaibang uri ng hayop na natuklasan sa mga ekspedisyon. Noong 2012, nadiskubre ang mga higanteng amphipod na tinawag na Alicella giganti. Ang kanilang sukat, na umabot sa 34 na sentimetro, ay nagbigay ng malaking palaisipan sa mga siyentipiko, lalo't karamihan ng amphipod sa ibang bahagi ng mundo ay may sukat lamang na halos 2 sentimetro. Ang kanilang higanteng sukat ay isang misteryo, na maaaring dulot ng matinding kondisyon sa kalaliman ng dagat. Bukod dito, natuklasan din ang ilang uri ng malalim na isda tulad ng mga Liparidae, na may makitid na hanay ng lalim mula 6,472 hanggang 7,561 metro. Ang mga kwento ng ating paglalakbay sa mga pinakamalalim na bahagi ng karagatan ay patunay lamang na marami pa tayong hindi alam tungkol sa mga misteryo ng ating planeta. Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, mas marami pang mga ekspedisyon ang nagaganap, at noong 2020, 6 na manned expeditions ang naisagawa sa Mariana Trench. Patuloy tayong umaasa at naghihintay ng mas kamangha-manghang mga tuklas sa hinaharap.